Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bagong cafe na sobrang patok na patok sa mga estudyante dahil bukod sa maraming choices ng food, ang sarap pa ng mga drinks nila. Dito lang to sa may 1015 P. Noval Street, Sampaloc, Manila. Ito yung Manila Cafe na pag tinignan mo sa labas, napaka high class ng dating. Pero pagpasok mo dito, magugulat ka na student-friendly naman pala yung mga ino-offer nila dito. No wonder kaya laging punuan sila dito at maraming kumakain na estudyante. At matutuwa pa kayo dito sa display nila na Iron Man, so kung mahilig ka sa Iron Man, dapat mong mapuntahan to. Open daw sila everyday from 9 a.m. up to 12 midnight at dalawang branches na raw ang meron sila dito sa UST at yung isa naman sa Santa Mesa. Ito yung pizza pasta nila, longganisa pasta, corn dog, crisp cut fries, potato wedges, then itong longganisa pizza nila, and itong Intramuros pizza, and of course, umorder din tayo ng drinks, itong matcha latte, scramble, and last but not the least, syempre umorder din tayo ng hot latte. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin!
Okay, let's try this pizza pasta. Wow!
Yung lasa nito guys, para siya talagang pizza na ginawang pasta.
Ito naman yung longganisa pasta nila. Bago sa menu nila to eh. Try muna natin yung longganisa nila. Let's try with pasta. Ang kulit ng lasa. Yung lasa niya, carbonara. Tapos may kasamang yung toppings na yung longganisa. Kakaiba. Compare mo sa bacon or ham. Ito naman yung corn dog nila. Mozzarella yung laman. Huh? Dark chocolate. Sarap. Bagay sa rice. <laughs> Kulang ng rice. Ang sarap. Bagay sa rice to. Let's try their crisp cut. Meron din silang wedges. Intramuros. Try natin. Lahat ng sahog nandito. May ham, may bacon, may longganisa, may mushroom, olives, bell pepper. Tama. Yung crust nila masarap. Manipis, tas crunchy. Tsaka loaded ng cheese.
Longganisa pizza. Bagay kaya to?
Bagay naman. Nanibago lang ako sa lasa ng longganisa tsaka ng cheese. Pero habang tumatagal, sumasarap siya sa bibig ko.
Itong matcha naman try natin. Matcha latte. Ooh, milky ah. Sarap ah. Hindi super strong yung pagka-matcha niya, no? Yung may pait. Walang ganon. Hindi rin siya super sweet. Sarap.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!